From hindi coating at na coating. Nais mo bang kumintab at pumugi ang iyong sasakyan or kotse? So okay guys, narito ang tinatawag na car coating wax. So gagamitin siya natin ng car coating wax. So kaya naman umorder ako online nitong car coating wax na to. Worth of 158, nakuha natin siya ng dalawa, yung may pampusit at pagpupusitan mo siya, so gaganon mo lang siya ng foam at kikintab na ang inyong kotse at pupugi. Kaya naman, so ito yung before and after. Then okay guys, let's start for the unboxing muna. Mag-unbox muna tayo. After nitong unboxing, so siyempre bago natin i-car coating or gamitan ng wax ang ating kotse, kailangan is malinis. So gagawin muna natin is unboxing, bago linis, bago car coating. So okay guys, let's go to unboxing. So okay guys, ito na yung ating in order. Ito na siyang sirain guys. So ito is dalawa. Dalawa yung ating in order na yan, meron siyang kasamang ganito. Ba't yung isa wala? <laughs> Yan. Yung isa meron, isa wala, baka nasa loob lang. So ito ang laman ng ating in order, 158 pesos siya guys. So pag bibili kayo nito, ang isa 130. So naka-discount lang ako. Kaya naman, yan laking bagay ng ating discount. So ito pala yung isa oh. Dito siya. Yan. Susuksok lang. Yan, guys. So, dalawa lang siya guys. Ang problema, <laughs> walang foam. So ito na lahat gagamitin. Yan. Wala yung foam na kasama. Sabi nung sa ano, may foam. So ito na lahat gagamitin, yung pinakang basahan. Maganda rin naman to guys. So no choice tayo, ito ang ating gagamitin. Susubukan lang natin. So ito nga pala yung ating in order is ito. Pangalan niya is Nano. So this is not a sponsor guys. So try lang natin to kasi ang dami natin nakita na gumagamit nitong Nano na to. Kaya naman umorder ako, 130 siya, dalawa na. So mayroon tayong mga discount kung tawagin is yung mga coins natin, saka yung ating voucher ba, saka yung cashback. Kaya laking tipid natin. Kaya dalawa ng ating order. So masusubukan natin itong nano coating na to, coating wax sa atin. So in-check ang nakalagay siya. <laughs> Yan. So titingnan natin kung magmumukhang pogi ang ating sasakyan. Okay guys, ito bubuksan lang natin. At siyempre ito lalagay na natin yan.
Bubutasan lang. Tapos lagay na natin to. Pihitin nyo lang. Tapos ready na for coating guys. Yan. Pupusit nyo lang sa ano, tapos wax na ganun. Kikintab na ang inyong sasakyan. So before that guys, so ang gagawin muna natin is maglinis ng sasakyan at patuyuin bago gamitan ng coating na wax. Okay, let's do to cleaning naman. Boom. So ayun guys, tama-tama at malinis na ang ating kotse at tuyo na. Kaya naman, so itong ating kotse is hindi naman ganon siya kalabo, malinaw pa siya, maganda pa ang itsura, pero gagamitan na natin itong nano coating para lalo pa siyang pumugi. <laughs> Yan. Guys, ito na yung ating car coating. So ating susubukan muna dito sa may hood natin ito. So kung mas kikintab. So makintab to pa itong ating kotse guys, hindi pa ganun kalabuan, kaya naman tatry muna natin. Sabi sa pag ano nito, so tuyuin tapos pusitan nito bago gaganunin. So wala siyang kasamang foam. Ito ang ating dala kaya susubukan na natin. So ito na may maganda ring basahan to, pang kotse din, kaya naman oh, let's do the car coating. Yan, gano'n lang guys, konti lang, tapos gano'n, konti, yan. So lilinayin lang natin yan hanggang sa ma-cover natin ito lahat na hood. Yan, start muna tayo sa hood bago sa iba ng part ng sasakyan. So ito yan, kita natin yan guys, yung medyo may scratch na konti. So medyo matatakloban niya ng konti. Yan guys, tingnan natin kung anong magiging difference. Yan, pwede rin siya sa ganto, saka sa ilaw, sabi, saka sa salamin. So kaya lang parang lalong nalabo <laughs> pag ginamitan nito ito salamin, no. Pero focus muna tayo dito sa hood. Yan. Guys, pusit-pusit lang, pampakintab. O, makita natin ang difference before and after nito. Dito muna tayo sa hood bago natin lagyan, bago natin buuin ang buong buo ang pagko-coat. Guys. Bawa mga 5 pusit, o try natin.
Yan guys, tingnan nyo ang difference from hindi coating at na coating. So ayun guys, natapos na ang ating pagka-car coating ng ating sasakyan. So nakita naman ninyo yung difference. So hindi naman ganun kalabo pa yung ating sasakyan. Maganda pa naman ang kulay niya, kaya hindi ganun ka pansin yung pinagkaiba. Pero ayos na ayos siya guys para sa mga yung malalabo ang kulay na ng mga sasakyan. So ayun guys, sana nasayahan kayo sa ating vlog at may natutunan kayo kahit kaunti sa pagpapapugi ng ating sasakyan. So ayun guys, hanggang dito na lang ating vlog, at sa mga hindi ko pa dyan subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Click nyo lang ang subscribe button at ang bell para
Ma-notify kayo sa mga bago naming video.
vlog. Okay, salamat sa panonood.